Mga kapatid, narito na ang mga balitang binabantayan sa NewsroomNow. Humina na ang Bagyong Emong na nasa Northern Luzon pa rin. Samantala, nadagdagan yung mga lugar na isinailalim sa state of calamity. Yan yung mga uh, La Union Province at uh, ang probinsya ng Rizal. Sa tala ng N D R R M C, twenty-five na o dalawampu't lima yung napaulat na namatay. Walo ang sugatan habang walo ang nawawala. Samantala, sa Lunes na ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ay ikaapat na nasona ng Pangulo. At ayon sa PAGASA, habagat ang iiral sa araw na yan. Kaya maulap na may uh, tsansa ng mga pag-ulan sa Metro Manila. Wala naman daw munang uh, red carpet sa Senado sa Lunes sa pagbubukas ng sesyon sa twentieth Congress at SONA. Sabi yan ni Senate President Chiz Escudero. Kasunod yan ng uh, mga panawagan ng ilang senador na wag nang mag-fashion walk at uh, gawing simple na lang ang pagbubukas ng sesyon at ang SONA. Uh, sa gitna nga yan ng mga pagbaha at na dulot ng bagyo at habagat. Ang iba pang detalye niyan, mamaya abangan nyo sa Frontline Report ni Marian Enriquez. Tungkol naman sa proposed boxing match ni na P N P Chief Nicolas Torre the third at Vice Mayor Baste Duterte, bumanat ang kapatid ni Baste na si Congressman Paolo o Pulong Duterte. Sabi niya, pumirma muna ng waiver ito nga si P N P Chief Torre bago ang boxing match kasi baka raw mapuruhan at mamatay ito sa P N P Chief Torre at makulong pa yung kanyang kapatid. Magpa-drug test din daw muna si P N P Chief Torre bago yung laban. Ano? Binakapan din ni, ni Pulong ang hinihinging kondisyon ni Baste na magpa-hair follicle test ang lahat ng elected officials. Sabi niya pa kung gusto raw talagang uh, tumulong ni Torre sa mga nasalanta, eh siya na raw mismo yung mag-donate. At uh, wala pa namang bagong pahayag dito si P N P Chief Torre, pero kaninang umaga nag-jogging siya sa P N P Oval uh, habang umuulan. Yan ang mga malalaking balitang dapat niyong abangan mamaya sa Una sa Lahat, five thirty p m, back to back sa Frontline Pilipinas, six p m. Ako po si Meg Luna Manning para sa NewsroomNow.